Hey guys! Paano ba tong Grow a Garden? Ngayon lang kasi ako naglaro nito. Ano bang unang gagawin natin? Bibili ba tayo ng seeds? Oo, tama. Bibili nga tayo. Pabili po! Yan! Nagsalita na siya! Paano ba bumili? Eh, ganito ba? May pera ba ako? Meron nga. Asan? Ay, wala pala akong pera. Ito pala. Paano ako bibili nan, guys? Asan ba yung garden ko? Nawawala na ako. Paano ba magpa-grow ng garden dito? Ay, hindi ko alam kung paano. Yan! Magbebenta ba ako? Ano ba nangyayari? Hindi ko alam. Tutubig ba to, guys? Hindi ko kasi alam, guys. Paano ba to? Wala naman akong pera, guys. Bibili ba dapat ako, guys? Ano ba dapat kong gawin? Ito, may tree. Nakukuha ba siya? Hindi pala, guys. Hindi tayo. Hindi ko alam to. Bakit may ganun? Paano ako bibili na ito? Wala akong pera, guys. 4 minutes pa, guys, and 51 seconds. Hintayin na lang natin, guys. Paano ba dito? Go anything to sell to. Mali pala, got anything to sell.
Nagba-vlog ako! Ano ga?